Padagos na pinaghahanap kan otoridad asin kan mga kapamilya an kwarenta y otso anyos na si Alexander Chavez E. Bernal kan Barangay C I San Miguel, Catanduanes, na anom na aldaw nang nawawara. Sigun sa hepatura kan San Miguel Municipal Police Station, Hulyo twenty-seven kan huring mahiling si Chavez kan sa iyang kaparyentes. Antes ang pagkakawara, ang nagbisita pa sa sa iyang mga aki si Chavez sa Barangay Progreso, San Miguel, pareho man na banwaan. Bulag na subuot kaya ini sa sa iyang esposa, kaya nagtatagaburubisita na sana. Huwebes, Agosto uno, kan i-report na sa otoridad ang pagkakawara ni Chavez matapos na dai na makauli pa sa saindang residensya, makalihis ang pagbibisita.
Gusto makipagbalikan ng lalaki sa kanyang asawa. Ngunit po, inayawan ng, inayawan ng babae kasi ayusin daw muna yung uh, buhay niya. Uh, tapos, nagpaalam yung lalaki na magtatrabaho muna, magtatrabaho kung saang lugar para sa kanyang pamilya.
Dugang pa kan otoridad, pigbalo man ni Chavez na makipagbalikan sa esposa kaini, alagad dai naging magayon ang saindang pag-uulay kaya huminali na sana ini.
White complexion, uh, five flat ang height, black hair, yo, black eyes. Mga sa isang pamilya, kung may pag, di pagkakaunawaan, pakimonitor na lang po ang inyong kapamilya. Ano po? Para maiwasan ang mga ganitong mga sitwasyon na kung saan lumalayas ang lumalayas uh, luma, lumalayas yung kapamilya nyo na hindi nyo alam kung asan.
Huring nahiling si Chavez na nakasulot nin itom na t-shirt asin itom na pantalon. Sa mga posibleng makabisto kay Chavez, mag-contact na sana sa mga numero na mahihiling sa saindong screen. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.